Araw. Guys, magandang umaga, guys. Ito tayo, guys, ng isda sa payaw natin, guys. Dito tayo sa payaw natin ng isda. Ito. Guys, oh. Salay-salay. At lambiyaw. Pa sa ilalim, isa. Matagal na hindi tayo nakapangisda dito. Ngayon, nag-try kami dito kaya, kasi matagal na hindi namin pinanagatan dito. Ito, napadawi namin isa ng salay-salay dito. May halo ding lambiyaw. Lambiyaw dito sa amin. Ewan ko kung anong pangalan sa inyo nito. Itong isda na ito, lambiyaw sa amin ito. At ang malalaki nito, maripati. Maripati ang pangalan dito sa amin. Minsan lang naman napadawi. Salay-salay. Pata. Kailangan painan. Kasi pag walang pain, walang madawi.
Marami painanan. Buti kung mapadawi ang isda ngayong araw. At dito lang muna guys, mamaya na lang ulit ako mag-video pag madawi na masyado ang isda. Sige guys, dito lang muna. Bye bye. Ingat kayo palagi. Maraming salamat sa inyong lahat.
2 hours later.
Hello guys, magandang hapon. Uwi na tayo. Hapon na. At ito, maalo na. Malakas ng hangin at alon. Tamang-tama na sa pag-uwi. Kasi hapon na. At dito lang muna guys. Maraming salamat sa inyong lahat. At sana hindi kayo magsawa sa pagsuporta. At kapamilya ko na kayong lahat. Mahal ko kayong lahat. Sana hindi kayo magsawa. At maraming salamat. Dito lang muna. Bye bye. Ingat kayo palagi. Bye.
A few moments later.
Hello guys, magandang hapon. Ito na ang huli natin ngayon ng araw, guys. March, anong petsa karon? 23? 24? March 24. Ito, siyam na pinggan lang, guys. Diyan lang sa arong natin ito lahat, guys. Ito mga salay-salay. Karamihan salay-salay ito. Malaki na, malaki-laki na ang mga salay-salay, guys. Oh. Oh. Oh, halo. Ito mga putput. Ito halo. Mayroong dilis, halo. At ito, tinatawag dito na agahon. Agahon tawag dito sa amin, guys. Ewan ko lang dyan sa inyo kung anong pangalan nito. Agahon dito sa amin. At maraming salamat sa panood, guys. Ito lang, siyam na pinggan lang atin ngayon. At maraming salamat pa rin sa Panginoon na binigyan tayo ng blessings dyan sa payaw natin. At maraming salamat din sa inyong pagsuporta palagi. Sana hindi kayo magsawa, guys. At dito lang muna. Bukas na naman ulit. Dalawang bangka, guys, para sa mga manghuli ng mga tamban, mga dito tawag sa amin, mga mimis. At yun pang isa, tatlo, tatlo pala, yun oh. Ayun sa malayo pa. Tatlong mga bangka na para panghuli ng mga mimis. Tamban yan sa Luzon siguro. Yun. Yun, tatlo. Sige guys. Bukas na naman ulit, guys. Maraming salamat. Bye bye. Ingat kayo palagi.